Okay, kumusta mong tanan mga katres? So, karon ko naka-live balik ha. Gahapon nag-live ko pang alas dos nga draw. Karon mag-live ko sa alas singko nga draw mga katres, ug mangutana mo og unsang pitsaha karong adlaw, no? Petsa labing-walo mga katres ha. Right, so guide ni karon mga katres sa petsa labing-walo. Okay, sakto ba ko? Okay, murag mao gyud mga katres, no. So nineteen karon. So mga katres ha, ang Manila source na to mga katres, wa pa kagawas basin og karong hapon ug itugot na gyud ni mga katres no ni P C S O nga pagawson ning ato ang guide. Right, di na ta maglangay kay naatay banatanan karong alas singko mga katres. Di ta magkumpiyansa sa iskalira ha karong hapon kay basin og paglutson ang iska karong hapon mga katres. So di na ta maglangay-langay, sugdan na nato mga katres. Palihog ko ay mo kalimot pag-like dira sa kuang video. Ay mo kalimot pag-like o pag-share og mahimo mga katres. O kung mag-like lang way bayad, libre na na mga katres. So karon, so nag-live ko before nigawas ang trayo. Giingnan na ta mo mga katres nga naagoy trayo rong buwan na. Giingnan na gyud ta mo ha. Oops, there's more. Naapay trayo nga pagawson mga katres ha. Napay trayo nga pagawson, usa ka buok ang nakanindot pa jud mga katres, no? Usaray schedule karon sa trayo ha, usara. Pareha ra gapon og schedule mga katres, mo na pagandamanda mo kay naa na say pagawson nga trayo mga katres before ma-end ning buwana. Basta usara ka schedule mga katres, pagbantay-bantay og sa lihok ko ha, katong mga wapay link dira, katupang mga wapay link mga katres, wala pa ka pangayo og link nako kay adto baya ta mamatad. So palihog ko mga katres, ayaw gid mo kumpiyansa, no? Pag P M dayon mo nako karon kay naatay banatanan karon mga katres ha. Hmm. Sige na, sige na, di na maglangay kay naa na ta, nagsugod na ta. So naatay pang alas singko karon nga guide mga katres, ay lang ninyo baliwala ah. Basta giistoryahan na ta mo daan ha, napay usa nga pagawson si P C S O nga triple. Right, no? So kung gusto mo makahibaw, palihog ko pagandam-andam gid mo kay dako kay nig daugon mga katres. No, dako kayo nig daugon nga numero kay wa na ni rambulay. Mao na kung interesado lang mo mga katres, pag P M jud mo nako, need ra ni og GCash para maka transfer ka mga katres og kuan kanang Uh, si tawag ana, no? GCash nya makatransfer ka nya adto ka mo mo patad mga katres. So nindot kay tanan kay dako bayag daugon dire. So dako kag daugon, dako sad kag kuanon mga katres nya gamay ra kag mapusta dire nya dako kag daugon. So palihog mga katres ha. After mga three days mga katres, kuyaw na sad mag triple mo na ayaw ligid mo kumpiyansa. Gingnan na ta mo basta daghan kayo risbak risbak mga katres, mauna nay sign nga naay trayo ha. Bantay-bantay mo ha kay mo, mo, mo pindot ba ko dayon ninyo inig mag-live ko. No, bantay-bantay mo sa ako ang live alas onse sa buntag pirmi. Ha, dapat maka-attend mo ani nga live mga katres alas onse sa buntag. Kay dira ko magmuhatag og pindot ba or guide ninyo nga mauna ni ha, palihog ko ha, mauna ni ari na ta motaya, ari na ta mobagdok sa tripol. So basta maka-attend lang mo ana mga katres kana nga live nako alas onse or alas diyes sa buntag kay mo pindot din ko katong mga naay link nako pag pagkuan jud mo mga katres, paminaw gid mo nako kay giingnan ba ta mo gahapon na nga delikado mag tripol no, nya tan-awa nag tripol kung nag-all mo ato taya mo sa online taya, so dako jud mo daugon unta no. Alright. So palihog ko mga katres, uh, alas singko nga draw naa tay guide. Palihog ko ani ha. No, kay basin karon na ni mulusot nga pairing. Di ta kumpiyansa mao na tong pairing sa alas singko. Bunal jud mga katres, apila ang kanding. Apila gyud siguro kay kuyaw mulusot karong alas singko. Right? Mm, kamo parisi lang na ninyo, palihog lang og nanamoy kaparis ana. Parisi lang ninyo mga katres, di ko magbuot kung unsa inyong gusto ipares ana. Basta posible gyud na karong alas singko. Palihog lang ko, posible na mga katres, no? Di na mo magkuan kumpiyansa ana nga pairing kay kaduha na ning adlaw na kong panghatag. Kay basin palutso na na karon. Alright, mo shout out ta. Mo shout out sa tabi ni uh, Elinet, good P M tres tagay ko sa imong oh, na ko sa imong live or sige sige. Hoy, katong mga ganahan mo sabay ba sa ato ang tripol. Ayaw mo kumpiyansa ha. Pag P E mo nako kay guidance ta mo niya, isulod ta mo sa G C. No? Magbuhat ko og G C. Ang nakanindot mga katres, magbuhat ko og G C. Ha? Mao ni akong ikapasalig niyo mga katres, dako kay tagdaugon ani. Basta magbuhat ko og G C karon mga katres, ingna ko tres mo apil ko sa imong G C katong naay tripol nga G C kay tripol ra pud akong i-post ito, no? So palihog ko mga katres ha, pagbuhat na mo og kuan mga katres account karon, pag P E mo nako kay naa ko'y link i-send ninyo. O kanang link nga akong i-send ninyo mga katres, uh, para na ninyo ra pod nga para makadaog mo.
So naningkamot ko nga magbuhat kog G C para sa tanan nako mga subscribers nga ganahan nga naa pirmi sa akoang live, no? Kay para sad makadaog mo mga katres sa akoang mga pasikreto, kay para para inig inigbutang ako sa akong usa ka numero, tanan dayon makakita ana ba, kausa ra, dili kay magsipat tag panghatag nga wa man ta kaila tong uban, di man to supporter nako ang uban, mang mang bas dayon, no? So karon naa kibaw na man gyud mo mga katres nga kaning atong mga numero, mga guide na to, manglusot man gyud nino kani atong mga piring-piring, no? So nakanindot dito mga katres, no? Once maka-join ka sa akoang G C, sa tanan akong mga mga subscribers sa YouTube, akong pa-joinon dito og makapananglitan mga katres, no, na ako'y i-post dito, dili ta ma-sold out kay wa man tas outlet na naya mga katres. Mo ni nakanindot, dako kayog tsansa nga mugawas ato ang numero, ha? So naa man tay mga sure win pairing mga katres nya karon wala pa man jud nagpakita ang mga sure win na to. Maabot ra jud ang time mga katres nga naa tay mga sure win pairing. Mo ni atong pirmi atngan nga bunalan ta na pirmi kanang piringa syaro ug di ta kataghap, makadaog jud ta pirmi mga katres. Okay? So pag P M mo nako kay mohatag ko pasikreto karon sa trayo. Palihog lang P M dayon, ayaw pag problema basta naka naka depo, naka-deposit na ka sa ako ang link, no? Ang akong requirements para makasud ka sa G C, dapat nakahimo na kag account, unya naka-deposit na ka mga katres, ha? Naka-deposit ka og kanang kwarta nga imuhang gamiton sa imuhang pangpatad. Dili na para nako, para na ninyo kay mopatad man mo dito, agto mo mo taya, so dapat mo deposit gid mo dito. Inyuha ng account mo bitaw na, inyuha na nga so username o password inyuha na, dili dili man ko ka open ana, inyuha ra man gyud na mga katres. So mga katres, ha, uh, open pa ato ang community. Oh. Community. Unsa na community? Mga mga V I P na nako mga katres. Open pa ta, no? Naatay uh, naatay mga seventy-five pesos nga community, barato, pinakabarato kay tanan. Naa sad tay katong one hundred kapin o palihog ko mga katres, depende ra ninyo kung ganahan mo og special mo o pwede mo mag V I P, ha? Pwede mo mag V I P o gusto, gusto mo ma-, manaa mo sa special. Kana mga special, ingon lagi ko ninyo basta V I P na mo nako, pagsige lagi mo P M nako, dili kay maghuwat ba mo, magsige mo P M kay para makaibaw mo unsa akong number, no? Kay maglisod mo ko rin sa YouTube mga katres, mabito na magbuhat ko og V I P nga G C. Okay? So daghang salamat sa inyong tanan. Palihog ko pag likes na mo siguro kay manghatag nako dayo pa sekreto. Amping tanan sa kanunay. Ayaw mo kalimot ha, pag P M mo nako karon kay manghatag ko karon og unsay triple nga sunod pagawson. Bye-bye.